Sa pagiging isang content creator po ay hindi po ito uh, pwede yung pataasan po ng ihi, uh, hilahan pababa at uh, ida-down mo po yung inyong mga kapwa content creator. Nandito po tayo para po maghilahan pataas, magtulungan at uh, magbigayan ng mga tips kung paano po umangat, tapos mag uh, uh, suportahan sa bawat content creator, sa ating mga followers. Huwag po tayong magiging selfish mga lodi. Kung sikat ka ay hindi mo nalilingunin ang mga nasa baba. Mali yun. Kailangan mo rin kaming tulungan, kailangan mo rin silang tulungan. Hindi man natin masasabi na lahat ay hatakin mong pataas. Pero sinasabi ko sa iyo mga lods, ang susi ng tagumpay ay ang magiging humble. Huwag po maging mayabang kapag po ikaw ay nasa taas lang. Magiging simpleng tao ka lang, yun po yung susi ng tagumpay mga lodi. Huwag po na ninyong gawin yung pagiging uh, porket uh, sikat ka na ay hindi ka na manghahatak pataas. Pero siguro kung ugali mo na ang magiging ganun talaga ay wala na silang magagawa kasi ganyan ka na. Pero mali po ang gagawin mo na yan. Hilahin mo rin po pataas yung mga taong uh, humila sa'yo para po sa inyong kalagayan ngayon. So maraming maraming salamat po, Ilonggo Vlogger, at nagsasabing hindi ka magiging matagumpay kung magiging makasarili ka sa iyong buhay.